Kaibigan, may isang sitwasyon na mas mahirap pa minsan kaysa sa hindi ka gusto ng babae. At ito ay kapag alam mong may gusto siya sa'yo, pero may asawa siya. Hindi mo ito hinanap. Hindi mo siya niligawan, pero ramdam mong may kakaiba. May mga titig na hindi mo matanggal sa isipan. May mga kilos na parang higit pa sa kaibigan. May mga mensaheng parang may hindi masabing totoo. Tanong, ikaw ba ang may problema o siya? Sa ganitong mga pagkakataon, madali tayong akayin ng emosyon, lalo na kung single ka. Pero ayon sa Stoic philosophy, hindi emosyon ang dapat magdesisyon, kundi ang kalinawan ng isip, disiplina at dangal. Sa video na ito, bubuksan natin ang 5 malalalim na senyales na gusto ka nga niya kahit may asawa at sabay nating tatalakayin kung paano ito dapat i-handle ng may respeto sa sarili, sa kanya at sa tamang prinsipyo. Kung handa ka na sa isang philosophical at makataong paglalakbay, tara, magsimula tayo. Bakit mahalaga ang disiplina sa harap ng tukso? Sa mga turo ni Epictetus, sinabi niya, "It's not what happens to you, but how you react to it that matters." Ibig sabihin, hindi kasalanan ang makaramdam. Natural sa tao ang maka-attract o ma-attract. Pero ang Stoic ay tinuturuan tayong kontrolin ang reaksyon natin. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pagrespeto sa sarili. Hindi mo kontrolado kung may babaeng magkakagusto sa'yo, pero kontrolado mo kung paano mo tutugunan. At diyan umiikot ang 5 signs na ito. Hindi lang para malaman mong gusto ka niya, kundi para malaman mo rin kung ano ang tamang tugon sa bawat senyales. Sign number 1. Ang titig na hindi mo makalimutan at paulit-ulit pa. Napapansin mong tuwing nasa iisang lugar kayo, palagi siyang tumitingin, pero hindi ito basta tingin lang, kundi mga titig na parang may laman. Yung parang sinusuri ka niya. Yung tipong kahit saglit lang ang tinginan, may biglang bumigat sa hangin. At kapag nagtama ang mga mata ninyo, siya ang unang umiwas. Pero ngumingiti. Tanong, kung wala siyang nararamdaman, bakit paulit-ulit? Sabi ni Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events." Kaya kahit ramdam mong merong kakaiba sa titig niya, ang tanong ay, may kapangyarihan ka ba sa sarili mong isipan?
Dahil minsan, ang simpleng titig ay simula ng isang alon na hindi na mapipigilan. Sa ganitong sitwasyon, huwag agad magpasakop sa kilig. Tingnan mo rin ang intensyon. Baka ikaw lang ang pinaglalaruan ng atensyon niya dahil kulang siya sa relasyon niya. Ang Stoic ay hindi agad natatangay ng init ng damdamin. Pinag-iisipan muna. Pinagpipilian. Sign number 2, may kilos na labis. Pero patagong patago. Napapansin mong may mga kilos siya na parang nagpapapansin. Lalapit sa'yo ng walang dahilan. Mag-aalok ng tulong, ngiti, sulyap. Mga bagay na hindi niya ginagawa sa iba. Minsan, sinasadya niyang maglakad sa direksyon mo. O kaya kapag nagsalita ka, siya ang unang tatawa o magkokomento. Tila ba may invisible na ugnayan kayo sa mata ng isa't isa? Pero walang umaamin. Ito ang tinatawag ng mga Stoics na subtle temptation. Hindi lantaran, pero naroroon. Sabi ni Seneca, "No man is more unhappy than he who never faces adversity, for he is not permitted to prove himself." Ito na ang adversity mo. Hindi mo ito hiningi, pero sa ganitong sitwasyon, dito sinusubok kung gaano ka kalalim bilang lalaki. Ang lalaking marupok, magpapadala sa mga kilos. Ang lalaking stoic, titimbangin ang bawat galaw at magdedesisyon ng may dangal. Sign number 3, emotional confessions na parang ikaw ang tagapagligtas niya. Kapag ang babae ay nagsimulang magbukas ng maseselang bahagi ng kanyang buhay, lalo na ang problema sa asawa, ibig sabihin, ikaw ang piniling safe space. Minsan nagsisimula ito sa maliliit na kwento. Alam mo, minsan pakiramdam ko hindi na niya ako pinapansin. Oy, buti ka pa, nakikinig ka. Siya kasi laging busy. Hanggang sa maging malalim na emotional unloading. At minsan parang ikaw na ang mas kilala niya kaysa sa asawa niya. Maganda bang pakinggan? Oo, pero delikado. Dahil ayon kay Zeno, happiness is a good flow of life, but only when aligned with virtue. Ang tanong, tugma ba sa virtue ang pakikinig mo? O ginagamit mo ito bilang loophole para lumalim ang emosyon? Hindi mo kailangang maging tagapagligtas niya. Ang responsibilidad sa sariling emosyon ay kanya. Hindi mo tungkulin na palitan ang espasyo ng asawa niya. Ang Stoic ay tumutulong kung kailangan pero hindi nagiging dahilan ng mas malalim na problema.
Sign number 4, palihim na komunikasyon at secret messages. Kapag sinimulan ka na niyang i-message ng palihim, nagpapadala ng quotes, songs, memes, pero laging may double meaning. Ibig sabihin, hindi ka lang kaibigan sa mata niya. Nagiging escape ka. Emotional, mental, at minsan sexual. Kapag nagsimula na siyang magsabi ng, "Kung iba lang sana ang sitwasyon natin, bakit ngayon ka lang dumating?" O, "Buti ka pa, naiintindihan mo ako." Alam mong lumalagpas na kayo sa hangganan. Sa Stoicism, may konsepto na tinatawag na prohairesis, ang pagpili ng tamang tugon sa gitna ng tukso. No one can harm you unless you allow it. Epictetus. Dito mo tanungin ang sarili, ako ba ang naghahatid ng liwanag? O ako ang nagdadagdag sa dilim ng buhay niya? Kung hindi mo na ito kayang irespeto, mas mabuting lumayo na ng may katahimikan. Sign number 5, nagiging dependent siya sa iyo para sa emotional fulfillment. Ito na ang pinakamatinding senyales kapag ikaw na ang palagi niyang nilalapitan para sa validation. Tuwing may problema, ikaw ang gusto niyang makausap. Kapag may achievement, ikaw ang gusto niyang puriin siya. Kapag nag-aayos siya, ikaw ang gusto niyang mapansin. Hindi lang ito simpleng attraction. Ito ay emotional dependence. Sabi ni Marcus Aurelius, "The best revenge is to be unlike him who performed the injury." Ang ibig sabihin, pag pinasok mo ang isang gulong alam mong mali, ikaw din ang magiging dahilan ng sakit sa huli. Ikaw ba ay gusto niya dahil mahal ka niya? O dahil ikaw ang nakapuno sa kulang sa buhay niya? At ikaw ba ay handang maging secret happiness ng isang babaeng may asawa, kapalit ng sarili mong prinsipyo? Kung stoic ka, ang sagot, hindi. Bonus reflection. Anong gagawin mo kapag ramdam mong may gusto siya? 1. Kilalanin ang damdamin. Hindi mo kailangang itanggi ang nararamdaman mo, pero huwag mo rin agad sundan. Gumawa ng malinaw na boundary. Hindi mo siya nilalayo dahil galit ka. Nilalayo mo ang sarili mo dahil may respeto ka sa kanya at sa sarili mo. 3. Ulitin sa sarili mo, ang dignidad ko ay mas mahalaga kaysa sa kahit anong kilig.
The highest form of strength is walking away silently. Kaibigan, hindi lahat ng tukso ay sumisigaw. Minsan tahimik, minsan matamis. Pero ang epekto, lason. At sa mundong ito, konti na lang ang lalaking marunong umiwas. Konti na lang ang lalaking pinipili ang disiplina kaysa emosyon. At mas konti pa ang lalaking marunong pumili ng tama kahit walang nakakakita. Kung gusto ka nga niya, pero may asawa siya. Ang tanong, gusto mo rin ba siyang saktan? Pati na ang sarili mo, para sa isang damdaming hindi mo kontrolado? Stoicism teaches us, you are not your impulse. You are your action. And the highest form of love is choosing silence when words can destroy. Comment down below. Anong gagawin mo kung ikaw ang nasa sitwasyong ito? Boses mo ang mahalaga. Like mo kung may natutunan ka. Share ito sa kaibigan mong nalilito sa sitwasyon. Subscribe sa Pinoy Stoicism para sa mas marami pang videos kung paano harapin ang emosyon nang hindi nawawala ang pagkatao. Hanggang sa muli, mga kafilo. Sa bawat tukso, piliin mong maging tao, hindi hayop.